Saan ba ang barangay mo? Saan sa Bayambang?
Bayambang. Maglalakad ako doon. Ay, magsasakay.
Magsasakay. Kayo walang sakayan to, bundok to.
Bundok?
Oo.
Hindi.
Ah, saan ba papunta ito?
Ah.
Saan papunta ito? Pwede ba makipagkwentuhan sa'yo? Doon tayo sa hindi mainit?
Madi ko, ay, uuwi na ako.
Hindi, makipagkwentuhan lang ako. Bigyan kitang pera mo. Baka makatulong ako sa'yo, ate. Kilala mo ba ako?
Hindi.
Ah, pwede makipagkilala? Hindi ako masamang tao, ate. Huwag kang matakot sa amin. Kaibigan ako. Lapitan mo. Ako rin magtatanong. Oo. Nay, saan ka punta po?
Ah.
Saan ka punta? Sandali lang, Nay. Tatanong lang ako. Saan ka punta, Nay?
Sa Bayambang.
Sa?
Bayambang.
Bayambang? Naglalakad ka lang?
Paglugar ka kay Dayan.
Saan? Atras mo konti. Malayo pa to.
Uray.
Alam mo kung saan to? Saan ka galing po?
Taga rito ka?
Ah, taga rito ka? Saan?
Doon sa Sevilla.
Ah, ba't naglalakad ka ang init-init? Ha? Ano nagan mo, madam?
Ah.
Pangalan mo po?
Teresa.
Teresa? Ilang taon ka na?
47.
Ha?
47.
47. Bayambang ka? Saan ka uwi sa Bayambang?
Ah?
Saan ka uwi sa Bayambang?
Magsasakay ako?
Hindi, nakita ko naglalakad ka eh. Ha? Nakita ko naglalakad ka eh. Gusto mo hatid kita?
Hindi.
Bakit?
Wala.
Kawawa ka dito, maglalakad ka. Ang init-init.
May payong ako.
May payong ka? Pero mainit pa rin.
Kahit na.
Asan ang asawa mo po?
Wala.
Wala kang asawa? Bakit? Asan na napunta asawa mo?
Namatay na.
Ha?
Namatay.
Namatay. Ay, anak mo?
May asawa?
Yung anak mo may asawa na? Bakit ka naglalakad?
Wala ako, maglakad lang.
Oh, tingnan mo. Pagod na pagod ka na. Kumain ka na ba? Saan ka kumain?
Doon sa bahay namin.
Anong oras ka kumain?
Kanina lang.
Kanina lang? Pero ilang oras ka na naglalakad?
Ah, kalalakad ko lang. Ay, kanina po ako. Ay, kanina.
May anak ka na, te?
Meron na nga.
Ilan?
May isa.
Ay, may isa? Oh. Saan ba ang barangay mo? Saan sa Bayambang?
Bayambang. Maglalakad ako doon. Ay, magsasakay.
Magsasakay. Kayo walang sakayan to, bundok to.
Bundok?
Oo.
Hindi.
Ah, saan ba papunta ito?
Ah,
Saan papunta ito? Pwede ba makipagkwentuhan sa'yo? Doon tayo sa hindi mainit?
Madi po, ay, uuwi na ako.
Hindi, makipagkwentuhan lang ako. Bigyan kitang pera mo. Baka makatulong ako sa'yo, ate. Kilala mo ba ako?
Hindi.
Ah, pwede makipagkilala? Hindi ako masamang tao, ate. Huwag kang matakot sa amin. Kaibigan ako. Yung mga kababayan si ate. Ano pangalan mo ulit, ate?
Teresa, kuya.
Ha?
Teresa.
Teresa. Ate Teresa, usap tayo. Doon tayo sa ano, sa hindi mainit.
Hindi, uwi na ako.
Saan ka uwi? Sige na, saglit lang.
Kuya.
Sige na. Kawawa ka naman dyan, oh, ang init-init. Bigyan na lang ka pala kita ng pamasahe mo. May pamasahe ka? Ate Teresa?
Ano, kuya?
May pamasahe ka?
Mayroon.
Patingin.
Hindi, magsasakay ako sa Bayambang.
Kaya nga, Bayambang ang layo nito.
Hindi, malapit na.
Okay ka lang?
Mm-mm.
May problema ka ba, ate?
Wala.
Hindi nga. Ito, bigyan kitang pamasahe. Alis na ako. Hindi ako masamang tao. Ha? Ayun na siya.
Sabi lang.
Oh, bakit bumalik siya? Kanina papunta siya doon eh. May para pumunta siya doon. Doon ko na i-corner. Oh, sige. Hayaan mo lang yan. Para umabante doon. Pag doon sa malilim sa kausapin. <coughs> Yan, mga kababayan, kasi walang sakayan dito. So tignan lang natin si ate, mga kababayan, baka sakaling makatulong tayo. Hindi ko alam kung may problema, pero tumatawa-tawa siya, mga kababayan eh. Sige, sige. Doon sa malilim yan. Kausapin natin pag doon sa malilim. Bigyan natin ng pamasahe kung saan pupunta. Kasi bundukan to, walang masakyan dito eh. Baka ito'y naliligaw, mga kababayan. No? Sige, abante mo, kakausapin habang naglalakad. Yan. Ate, hindi ako masamang tao. Bigyan na lang kitang pamasahe. Ha? O, ito, bigyan kita pamasahe. Ako si Daddy Frankie. Mga tumutulong kami sa mga nangangailangan ng tulong. O, ito po, ate, oh. Ate. Ate Teresa. O, ito, bigyan kita ng tulong. Sige na. Huwag kang mahiya. Patingin, patingin. Ito na, ate, dali. Huwag kang mahiya. Baka makatulong ako. Walang masakyan dito eh. Ha?
Oh, ito na ate, oh. Pamasahe mo. Huwag ka matakot sa amin. Hindi kami masamang tao. Okay ka lang. O gusto mo ihatid kita sa Bayangbang kung saan ang Bayangbang uwian mo? Ha? O, ito, bigyan kita pamasahe. O, sige na. Huwag kang mahiya. Ako si Daddy Frankie. Ilapit mo konti, baka makada. Huwag kang matakot sa akin, ate. O, sige na. Pamasahe mo. Okay. Baka natakot ka sa amin. Ha? O, sige na, kunin mo. Ha?
Ito, kuya.
Oo. Sige na, ingat ka ha. Saan ka ba talaga pupunta?
Pupunta na Bayambang.
Maglalakad ka lang?
Hanggang Bayambang.
Maglalakad ka hanggang Bayangbang. Ay, malayo yun. Di gagabihin ka.
O, di kuya?
Lagi-lagi ka ba naglalakad?
Hindi.
Pwede bang ano, maipagkwentuhan doon sa malamig, hindi mainit? May tatanungin lang. Ha?
Hapon na.
Hapon na?
Hapon.
Eh, alauna pa lang. Ang init-init pa naman. Itabi mo doon, dali. Kwentuhan lang tayo. Okay lang?
Wala nang sasakyan na ba?
Wala nang sasakyan. Di, hatid na lang kita sa Bayangbang. Gusto mo?
Hindi.
Papunta ba ng Bayangbang to?
Bon.
Diretso lang? Sakay ka na sa amin, huwag ka matakot. Ako si Daddy Frankie, taga Malasiqui ako. Uwi rin ako doon. Sino pupuntahan mo sa Bayangbang?
Hindi, magsasakay ako sa Bayambang.
Kaya nga.
Pupunta ko ng San Carlos.
Ay, pupunta kang San Carlos. Di hatid kita San Carlos kung gusto mo.
Hindi.
Apay?
Ako na lang.
Hindi. Natakot ka ba sa amin?
Hindi, kuya.
Ha?
Hindi.
Ilang taon ka na, ate?
47.
47. Bakit naggagala-gala ka?
May pupunta na ako.
Saan ka pupunta?
Sa San Carlos na.
Anong kukunin mo sa San Carlos?
Wala. Ay, pupunta na ako.
May pupuntahan. Kilala, alam mo ba kung saan lugar to?
Kanya. Ay, ano, one.
Wen? Anyay wen?
Oo.
Di, anong lugar ba to?
Kanyag, kuya.
Kanyak. Anya nga wen?
Bilad. Ay, bilad na.
Bilad?
<laughs> Oo.
Oh. Wala. Doon magkwentuhan muna tayo, ate. Okay lang?
Ay, ano mo, kuya?
Oo.
Thank you.
Ha?
Thank you.
Oo, sige, ingatan mo yung pera mo. May pera ka pa ba dyan, iba?
Oo, kaya ko nga.
Ayan na lang yung binigay ko. O, ingatan mo. Ha?
Tambay bang, kuya?
Patingin nga, patingin nga. Yan, mga kababayan, pakishare nyo yung videos na to. Baka kilala ninyo si ate, matulungan natin. Ate, anong problema mo? Baka matulungan. Ha?
May gamit ako.
Patingin, di kita makita. Ayan, taas mo lang, mga kababayan, pakishare nyo po. Para matulungan natin si ate. Ano gusto mong tulong, ate?
Wala, kuya.
Ay, naglalakad.
Uuwi na na ako.
Uwi ka na. Oo. Di, samahan na lang kita. Ha?
Huwag na.
Ha? Samahan na lang kita. Sabi mo kanina, Bayangbang. Tapos ngayon, San Car...
Punta nga ako ng San Carlos.
Pupunta San Carlos. Eh, ihatid na lang kita.
Hindi.
Bakit? Ano yung dala mo?
Wala.
Wala. Anong laman ng mga bag mo?
Pulbo, <laughs> sagaysay.
Pulbo at saka?
Tawid.
Sagaysay? Ano yung sagaysay?
Suklay.
Ah, suklay. Oo. Marami kang dalang suklay?
Isa lang, kuya.
Isa lang. Bukod sa suklay, ano pa?
Yung pulbo.
Yung pulbo.
Kami.
Bakit may dala kang pulbo? Para saan yun?
Pero pag, ah.
Ah, tirupam. <laughs> Maganda si ate, oh.
Hindi.
Oh. Asan na yung asawa mo?
Patay na.
Bakit namatay?
Sinaksak da, kuya.
Ha?
May dala.
Ha?
Sinaksak da.
Sinaksak da?
Oo.
Taga-iner ka talaga?
Iti sinilantad.
Ha?
Sinilantad.
Saan yun?
Doon sa bandar na.
Ay, bakit pupunta ka ng Bayambang?
May pupunta nga ako.
O, sige, hatid na kita. Gusto mo?
Ate, kuya.
Ha? O, sige, ingat ka, ha? Ano pangalan ng nanay mo?
Pane.
Ha?
Pane.
Pani. Tatay?
Gracia.
Apelyido mo?
Francisco.
Oh. Ilan kayo magkakapatid?
Lima.
Ah, lima. Okay. So, okay ka lang talaga, ha?
Oh.
Hindi, ate.
Okay ko.
Okay ka. Sige nga, testing.
No, no.
Kung okay.
<laughs>
Ha? Hindi ko makita yung kausap ko. Taas mo konti. Yan. Oh. Ano sasabihin mo, ate? Ah, mapapanood ito ng nanay at tatay mo, mga kapatid mo.
Ano, ilalagay niya ako sa TV?
Oo. Para makita ka ng kamag-anak mo. Ano sasabihin mo sa nanay, tatay mo?
Nandun na yung nanay ko.
Saan?
San Carlos.
San Carlos? Ihatid kita doon.
Hindi, kuya.
Apay?
Kaya pumunta doon kay pinapapunta ko.
Pinapapunta ka. Pero lalakarin mo lang, gabi na.
Hindi, hanggang Bayambang lang.
Eh, mula rito hanggang Bayambang, eh, kahit maghapon, hindi kaya. Ha?
Wala.
Sigurado ka? Paano to, guys? Eh, ayaw naman niyang magpahatid, pero binigyan natin ng pamasahe.
Sige lang, kuya.
Okay ka na?
Ako'y aglo ka na.
Ha? May problema ka ba, ate?
Awan, kuya.
Awan.
Saan tayo pupunta?
Ah, pupunta kami doon sa San Carlos.
Tingnan niyo ako?
Oo. Hindi, nadaanan ka namin eh. Sabi ko, nakakaawa naman si ate, baka makatulong kami. Ha?
Pwede, kuya. Ako'y aglugan, aglo ka na.
Aglugan ka?
Oo.
O, sige. Aray ko, ha?
Kadyan.
O, kausapin mo nga, Ilocano.
Eh. Mapanam. Mapanam.
Sige.
Ay, saan sa Bayambang? Ay, San Carlos.
Bayambang tayo. Carlos. Lugan ka. Yan.
Madi, kuya.
Kuya, Daddy Frankie.
Hindi na lang.
Bakit?
Wala.
Para hindi ka mapagod.
Baka mapano ka dito, naglalakad ka, bundok-bundok to eh.
Kinakain niya ng
Di bundok-bundok.
Oo.
Kalsada na eh.
Ha? Oo, kalsada, pero wala nang mga tao dito, madalang. Baka mapano ka.
Paano walang mag-aano dito? Kay walang masama.
Walang masama. Oo, ingat ka, ha?
<laughs>
Itago mo na yung pera mo, Sirin. Lagay mo sa bag.
Kung kuya.
Oh, sige na.
Sige na.
Okay, ingat.
Kung kuya.
Mauna ka na. Mauna ka na. Tignan ko kung saan ka pupunta talaga.
Mauna.
Oo.
Pakita mo na mukha.
Ay, naglalakad na ako. Kay,
Kay,
matagal naman ako.
Ang payat-payat mo na, ate, oh. Hindi ka yata kumakain.
Tama lang.
Tama lang. Ano ulam mo kanina?
<laughs>
Ha?
Wala, kuya.
Wala.
Tuyo.
Tuyo? <laughs> Oo. Nakaawa, mga kababayan. Parang may problema si ate. Ano?
Paano kinantinan ko?
Ha?
Sa magulang ko.
Pupunta ka sa magulang mo. Hindi, hatid ka na namin. Sigurado ka? Dalawa sasakyan namin, oh, meron pa isa sa likod. Maluwag doon. Sakay kita doon. Gusto mo?
Pwede, kuya.
Sana magkita tayo ulit. Baka sakaling makatulong ako sa'yo, ha? Ako si Daddy Frankie, pahingi sa sticker. Bigyan ko si ate para maaring natatakot pa to si ate. Hindi niya tayo kilala. Oo. Para makilala mo ko. May cellphone ka ba?
Hindi ako marunong, kuya.
Oh, ito, oh, basahin mo. Sino yan?
Kayo.
Sino?
Daddy Frankie.
Oh, ito na sa'yo na. Oh, sige.
Thank you, kuya.
Ingat ka. Ba't mo kinikiss si Daddy Frankie?
Wala.
Ha?
Wala, kuya.
Oh, sige, bye-bye. Alis na kami. Ayaw mo sumama sa amin. Ha?
Good.
Oh, sige, abante tayo. Bye-bye na pala, ate.
Bye.
Ingat ka, ate. Marunong ka ba kumanta, ate? Kantahan mo nga ako isa.
Marunong, kuya.
May isa lang.
Ay, hindi ko alam.
<laughs> Isa lang. Ano ba? Kahit ano.
Hindi ako marunong. Hindi ako makakanta.
Yung kanta ng Ilocano.
Pwede, kuya.
Ah, sige. Ha? Parang si Ate Josephine?
Nasaan yung anak mo, ate?
Nasa San Quintin, kuya.
Nasa San Quintin.
San Quintin.
Ba't hindi ka na lang pumunta doon sa kanya para kasama mo na lang?
Bakit na mapalamit na?
Ah, may bahay din. O, sige pala. So, hindi pa natin alam, mga kababayan, eh. Baka may bahay nga dito. Baka nag-iikot-ikot lang si ate, no? Ah, sige, salamat, ate.
Thank you, kuya.
Thank you. Ngayon, tatanungin natin dyan. Kasi mga kababayan, naglalakad si ate, walang katao-tao dito, eh hapon na. Eh baka mapahamak siya, pero hindi ko rin alam, mga kababayan, kung may problema talaga si ate o ano. Na nadaanan lang namin. Pero tingin ko may something wrong kay ate, no? Problema si ate. Naggagala-gala eh. Hindi niya alam kung saan talaga siya pupunta eh. No? Pero hindi rin naman natin pwedeng persahin, mga kababayan, kasi matino pa naman kausap. At alam pa niya siguro uwian niya.